You know, Kalingap Eds, oh. Yun, Kalingap Eds.
Yan lang kami bisita ulit.
Ah, naghahanda daw kayo sa September ay.
Hindi, may ano rin kasi bukas eh.
May ano?
May parang pupuntahan kami sa Naga.
Ah.
Kaya,
CamSur palagi ang ano na Rab eh. Sabi sa akin na Rab eh. CamSur daw palagi ang ano.
Rota.
O ruta.
Uli-uli sila doon.
Ah nga.
Layo naman. Tagal pati ng pagkapunta doon, mga 2, 3 araw.
Oo. Na 3 araw. Mas marami doon. Mas maraming matutulungan.
Ang dami kaso ang hirap ang layo.
Mahirap nga lang kasi hindi kabisado yung ano. Ah, may ikaw kabisado ng CamSur, sila Star Rocks.
Oo.
Sila J. Brad.
Sila nga ang ano doon. Palagi na ano.
Paiksi na siya, nagpaiksi na rin si J. Brad eh. Si Star Rocks lang hindi eh.
<laughs> Kahapon yan.
Ayan si Kuya JC oh.
Nakita ko sa live.
<laughs>
Nanonood ako ng live doon.
Tatawa ako eh, tinag ni Kalingap Rab dun sa gupit na mukhang aso eh.
<laughs> Brad.
<laughs> Mukhang aso. Ayan si Kuya JC oh. Yun oh.
Let's go.
Shoutout po sa Team EDC. Yun, sa Team EDC. Yan, so si JC The Barber po ang gugupit kay Kalingap Edu. Shoutout natin ang Team EDC. Sabi ni Kalingap Rab is one love daw po. No, lahat po ay suportahan. Team EDC, Jom Carl, Mikris, at lahat ng beneficiary ni Kalingap Rab. Ito po si Kalingap Eds, oh. Ayan, oh, Kalingap Eds. Meron silang lakad bukas, kaya magpapapogi si Kalingap Eds.
Lakad bukas.
Malapit na rin daw ang ano-ano, di ba ni Beyonce?
Sana mga 15 days na ba?
Ah, September daw eh.
20 days pa, 20 pa.
Parang yun yata ang isa daw sa pinakabonggang ano, event.
Sure.
Kaya nga eh, talagang pinaghandaan.
Kailangan pa
Bagay, deserve naman ni Beyonce yun.
Condition din.
Deserve naman. Deserve din ng ano yan, ng EDC. Ah, kliyente mo na po. Sakto, sakto. Tama, Rap, from kay Prince. Si Barber Prince. Makain kaya tayo. Si Barber Prince. Ayan, so dito po si Kalingap Eds. Mga guys, Papa Pogi si Kalingap Eds. Siyempre, si Barber JC. Walang iba, JC lang malakas. Yan, JC lang ang malakas.
Nag-iba na na.
Ah.
Nag-iba na ano.
Nag-iba na.
Pakulay ako.
Nagbago na si Kuya JC. Yan, supportahan natin yan, Kalingap Eds. At siyempre, Jom Carl, Edsy, Mikris, no? Sabi ni Kalingap Rab is, one love, unite po tayong lahat, no? Para less negative, ano? Supportahan natin yan lahat. Yan. So, ito na naman si Kalingap Eds. Pang ilang gupit na to. Nung last pala ay wala ako dito.
Wala ka na.
Oh, yung gupit mo pa na ano ko yung na ano ko na vlog ko.
Yan, JC the Barber. Gwapo rin ang barber niya, no? Pwede siguro to si JC sa ano, sa tandem din, musical tandem. Ano, pwede bro, no? Tapos si Ate Nelia na lang. Ano bro, request natin kay Kalingap Rab. Gwapo rin to guys, oh. Oh, hawig din ni Kalingap Eds yan, no? Bro, tingin ka na nga. <laughs> Ay, si JC the Barber. So, yun nga po guys, good afternoon. So this is KuyaBarberoTv. Siyempre kasama si JC the Barber, ang barbero po ng Team Kalingap. Yan. Siyempre ang barbero ng Team Kalingap. Proud tayo dyan. Wala namang ibang nagpapapogi sa kanila, ano? Siyempre Kalingap Eds, nandito po siya ngayon. Yan. Tignan natin kung ano yung gupit ni Eds ngayon. Malalaman natin kung ano yung gupit ni Kalingap Eds ngayon. At siyempre guys, no, supportahan po natin Kalingap Rob, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna. At syempre, Kalingap Eds, Edsy, John Carl, Mikris. Unite po tayo kagaya ng sinabi ni Kalingap Rab, one love, peace po sa lahat. Ano yan. Tingnan natin kung ano yung gupit ni Kalingap Eds ngayon. Pakikitaan tayo ni Kuya JC the Barber ng bagong gupit. Anong gupit yan, brother? Yan. Semi-kalbo, bro?
<laughs> Joke lang.
Papakalbo ka talaga? Hindi nga, seryoso?
Di ba?
Papakalbo daw po si ano, si Eds.
<laughs> Di ba gusto ano ba? Kalbang ka partner.
Ganda ng katawan mo ngayon, ano?
Hmm?
Kita ko kayo nagja-jogging sa ano eh, sa Bagasbas eh.
Nakaraan pa yun, taga last month pa yun.
Oo, nagmotor-motor kami doon. O sila ano to ah.
Sila ang masisipag doon, sila Mikoy.
Ayun, oo. Kasama nyo yata sila ano nun? Sila Tata ba yun?
Si Rain. Ay, hindi ko nakakasama.
Si ano, sino?
Si Rain ang kasama ko sa si JJ. Si Rain at si JJ ang
Si JJ.
Hmm.
Mukhang nag-propose na si Kalingap JJ ah.
Oo.
Kaya pala nagpagupit sa akin ay.
Nung nakaraang araw.
Oh, yung kinabukasan, yun yun eh. Sabi niya may special event daw siya eh. Na gagawin ng pala, magpo-propose na kay Kakay. Bagay, bagay na bagay naman yung dalawa.
Ginulat ako
Parehas pati mabait.
Ginulat ako ni Kalingap JJ.
Parehas mabait, Kalingap JJ.
Kala ko next year pa.
Bagay siya talaga kay Kakay.
Yes. Shout out kay Kalingap JJ.
Yun no. Anong gupit yan bro?
Yung dati, di matapos.
Dati lang bro.
Ayan, tanungin natin yung barber. Siyempre yung barber nakakaalam niya.
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam.
Anong gupit ni Kalingap Eds, bro? Bro, anong gupit ni Kalingap Eds?
Dati lang, dati lang daw.
Ganito yung ginawa sa akin ni J. Brad nung nakaraan. Tinutukan ako ng camera eh.
Siyempre, talaga. Hmm.
Cameraman si J. Brad habang ginugupitan ko si Rob eh. Ngayon ako naman ang cameraman mo.
Kaya bro ba?
Di nga, anong tawag nga sa gupit bro? Para maano, para
Ano to? Trim lang yung gilid, naka-press, tapos medyo naka-taper yung likod, naka-french yung taas.
trim lang yung gilid. Naka-taper yung likod. Bakit bro? Bakit kailangan naka-taper? Anong dahilan? Para malaman ng mga viewers.
Ang dahilan dito dahil medyo mataas yung hairline para makover yung hairline.
Ayan, manipis na po yung ano ni Kalingap Eds, oh.
Yes.
Yung forehead ni Kalingap Eds ay manipis na. Kaya para makover ay kailangan naka-taper yung likod tapos yung gilid trim.
Yan talaga ang aming ano.
Anong sukat?
Sukat?
Oh, anong sukat?
Kailangan pa ng sukat.
Siyempre, minsan nga nagtatanong yung viewers katulad nung kay Rabay, ano daw gupit ni Rabay?
Pagka
Anong tawag daw doon?
sakto lang yung bawas natin, ano bro? Hanggang dito lang.
Sige.
Kunti lang naman siguro. Kunti lang naman ang bawas sa bangus.
Yan.
Oh, bro, ikaw nang ba? Hindi ko <laughs>
Ikaw na bahala. Basta sabihin mo lang kung anong gupit ni Kalingap Eds para magka-idea yung mga viewers natin. At may pinaghahandaan to eh, sigurado ako eh.
Bukas po, may pupunta kami sa Naga, mahalaga.
<laughs> Pupuntahan pa sa Naga.
Ano yan? Mahalagang event.
Sama ka rin ba sa ano, sa out of town nila?
Alin?
Sa out of town? Mga mag-out of town sila eh.
Hindi ko pa nga.
Mga mag-Hong Kong.
Ay, sa sabi-sabi nilang ay, malayo pa ang Hong Kong. Pag Hong Kong, yung mga ano pa yun. Baka February pa yun.
Kasi parang kasama rin ang ano eh, kasama sila Mikoy din eh, no?
February pa yata yun.
Lahatan na kayo.
Pero pag kung pwede kami sumama, masama ako.
Oo, lahatan na nga kayo para ano, Jomar.
Bale, wala. Kaso, kaso parang pag ganun, limited slot lang yun ay.
Ang problema naman nun, dudumugin naman kayo kasi iba-ibang supporter.
Kaya nga.
Pero yung sinabi naman ni Kalingap Rab, ano, unite naman para ano.
Limited slot kasi kapag ka sa ibang bansa at mahirap pagbiyahe, pag madami.
Oo. Tapos yung ano pa, pag madami pa kayo.
Baka ano.
Si ano, <laughs> tawa ko lang tawa kay Mang Jun eh. <laughs> Kay Mang Jun, tawa ko lang. Maganda si Mang Jun nakasama palagi sa vlog ni Rab eh.
Oo, nakakatawa yun. Natural yun.
Tapos si ano, si Coach Roy, parang ano talaga, parang ang lambot eh. Ang galing magpatawa.
Ano yun?
Di ka nanonood bro ay.
Akala mo tunay ay.
Parang nanonood pala talaga.
Napapanood ko rin yun si ano, Coach Ray.
Mukhang ano eh, no?
Natatawa lagi ako dun kay Coach Ray ay.
<laughs> Mukhang bakla ang datingan.
Akala mo tunay talaga.
Akala ko tunay, lakas mameke eh, no? Kay Mang Jun ako natatawa yung sa Mayon Volcano, yung tinutok yung noo. <laughs> Ang ganda daw ng Mayon Volcano, tapos yung ulo yung nakatutok. Ewan ko bakit sinama ni Kalingap Rab yun. Pira talaga to si Rab. Mapakulay yun bro, si Mang Jun. Sabado daw, baka bukas ikaw na lang magkulay.
Ah, sinabihan kasi namin yun, na hindi na napagupit eh.
Di ko kasi ginupitan nung nakaraan.
Hmm.
Kasi nung last month, ginupitan ko. Last nung Sunday, di ko nagupitan.
Pwede, pwede siya sumabay nung pagpagupit nung nando sila.
And ano, sabi ko kasi sa kanya, manipis yung buhok niya. Sabi ko kulayan muna bago gupitan para gumanda yung buhok niya.
Mm.
Sabi ko pumunta dito, sabi niya Sabado daw mapunta daw siya dito. Kaya ikaw na lang bro magkulay kay Mang John. Kahit ganyang kulay lang, yan katulad sa'yo. Para gumawa po naman si Mang John. Baka mamaya
Lagi,
Para gumanda.
magka-tandem yon, ano,
Para gumanda.
tandem ni Coach Roy tas ni Mang John.
Yun talaga. Bibo yun.
<laughs>
Matibay at Mang Jun.
Good vibes din lagi si ano, si Mang Jun.
Ano rin eh, ang lakas din mga ano eh, ang lakas din pating mga
Gina G yun. Hindi na yun basta-basta nahihiyain.
Lalo na pag nasa event kasi ano.
Dati mahihain pa yun ay.
ganda nga ng ano eh, ng tandem nila ngayon eh. May ano eh, may joker, parang ano, parang nanonood ka ng Babalo at Red for White. Ayan na, talagang tignan natin yung gupit ni Eds.
Oh, ang kinis pati pagka mahaba ang buhok.
Tututukan natin at yan oh.
Lalo na't lagi ako nasa labas. Ito, lalo.
Kita pa lang baga tayo nung nakaraang gabi.
Kaya nga, pauwi ka pala nun.
Oo. Galing ako sa kabila. Doon sa kabilang barbershop, nag ano lang ako.
Ah, di ko pa nakikita yun.
Nandun sila ano, sila Jomar, di ba? Napunta sila Jomar. Sila Kuya Nico, doon natambay, napagupitan.
Oo, doon nagpagupit.
Doon sila napagupitan.
Tinawagan ako ng Kuya Nico para magpaayos ng balbas.
Kuya Nico, tas si Kuya Indiano Bicolano.
Galing pa ako dito.
Kasama yung anak, di ba, ni ano, sila ano.
Oo, pinagupitan din. Linggo yun eh.
Oo.
Galing pa lang daw sila sa ano, simbahan.
Kaya punta sila doon. Di mo ba nakikita, Ed?
Di ko pa
Tabi ng Skygo lang. Katabi ng Skygo.
kaya
Yun, no? Grabe, ang gaan talaga ng kamay ni Kuya JC. So, si Kuya JC po ang gumugupit kay Kalingap Eds, ha. Ayan, no? Gwapo rin yan. Pwede rin yan sa, ano, sa tandem. Hahanapan natin yan kay Mang Jun.
Pambira. <laughs>
<laughs> So, po, mamaya natin tingnan kung ano yung before and after ng gupit ni JC kay Kalingap Eds, no? Mamaya natin titingnan. Yun. Mamaya natin to papakita sa inyo. Yun, no? Grabe na naman.
Grabe talaga po.
Salamat, ha.
Grabe.
Grabe, Kalingap Eds, oh. Tingnan natin kung ito na yung actual. Ito na yung after ng gupit ni Kalingap Eds.
Pang dibo na yata, Eds yan.
Ha?
Di pa po, mabalik pa ako bago mag-libo.
<laughs> Napanood ko yung practice niya eh.
Ah, ito, si sir pala viewers, oh.
Mabalik pa ako bago mag...
Oo, ano ako ng mga yan eh.
Grabe. Ako sir, ano ako eh, basher ako eh. Basher. <laughs> Basher ako ng barbero, sir.
Ano naman, kaya nakakantay na.
Ito, ng barbero.
Hindi pa nakakala ko.
Yan. Di ba, bro?
Ano lang ako, silent viewer lang ako ng mga yan.
Ah, silent viewer. Ako naman silent basher nito ni JC, sir. Grabe, thank you so much. Yung may nanonood pala kay Edso.
Kaya nga, salamat po, sir.
Kilalang kilala ka, Ed.
Silent viewer lang ako ng mga yan.
Silent viewers na Ed. Thank you, sir. Oh.
Kilala ko pala bro ah.
Sir, anong isa-shoutout natin, sir? Anong pangalan mo, sir?
Shoutout natin si Sir.
Ako?
Ah, si Sir Lito.
Lito. Lito Manzano.
Ganda ng apelyido ah. Kamag-anak po si Sir si ano? Cesar?
Si Edu Manzano?
Eh, Cesar Mantano.
Hindi na po natin na
<laughs> Edu Manzano wala na.
Okay lang. Ha?
Wala.
Oo.
Wala na tayong grooming kay
Grabe yun, no?
Hindi na ano, okay na. Maano pa ako eh.
Nagmamadali.
Mabuhat pa nga ako pagkatapos.
Grabe.
Baka mabasta tayo, di ko man lang inaayos ng buhok ni Ed.
Naghihintay na si Bibi Beyonce nito.
Si ano kababayan ko, si Jomar.
<laughs>
Ah, taga Naga po.
Jomar, ano?
Oo.
Grabe, may mga kliyente na ano, na nanonood pala sa ano, sa vlog ng Team Kalingap. Nanonood din yan. Grabe, nanonood din pala yan. Yeah, tapos na po si Kalingap Eds, oh. Ingat, ingat bro. Ingat, ingat.
May picture kami nila ni Edo eh.
Bye-bye.
Sila na. Ah, church nila.
Grabe si sir, oh. Ayan, sir. May picture pa sila ni Eds, oh.
Yan mga yan.
Ayan si sir, oh. Kliyente dito, customer. Tapos naabutan si Eds. Yun. Ayos.
Papractice na ngayon, James. <laughs>
<laughs>